Pangunahin po sa ating mga tampok na balita. Posibleng ginamit lang din daw ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang kanyang drug watch list para nga targetin ang mga umano'y kalaban niya sa politika. Sa hearing po ng House Quad Committee kahapon, madamdamin pong ibinahagi ni dating Iloilo Mayor Jed Mabilog ang kanyang karanasan matapos nga pong mapasama siya sa twenty seventeen Unverified Narco List ni Pangulong Duterte. Nakatatak pa rin daw sa kanyang isipan ang pagbabanta noon ni Duterte sa kanyang buhay at sa kanyang pamilya. Pumunta po si Mabilog sa Japan at noong August twenty seventeen, nakatanggap daw ho siya ng tawag mula sa isang P N P Regional Director at inimbitahan siya na magtungo sa Kampo Crame. Nakausap din daw niya ni Mabilog si nooy P N P Chief Ronald De La Rosa na nagsabing tutulungan siyang makauwi sa Pilipinas dahil naniniwala siyang inosente daw ang mayor. Pero makalipas daw ang ilang minuto, may isa pa hong general na tumawag kay Mabilog para po balaan siya na nalalagay sa peligro ang kanyang buhay. Dahil sa mga banta, pitong taon pong nagkaroon ng exile si Mabilog at nakahingi po ng asylum sa Amerika noong pong twenty nineteen. Tingin ni Mabilog, politika ang dahilan kaya po isinama siya sa drug watch list. Tinanong din po ng mga kongresista kung sino ang tinutukoy na oposisyon ng mga senador at dating kandidato sa pagkapangulo ang gustuhong idamay ni Mabilog bilang umano'y mga drug lord.
Eh, better you answer yes or no. Is it Senator Mar Roxas, former Senator Mar Roxas?
Yes, sir.
Oh, is it uh, former Senator uh, Drilon, which is your cousin?
Yes, sir.
It is all about politics. It is all about politics. Kaya, yung Duterte's list, again, the, from the statement of uh, Colonel Espenido, napakalinaw po na it was not, it, it does not gone through vetting and validation. Pagkalaban ka sa politika, nasa listahan ka.
Yan po ang tinig ni na Public Accounts Committee Chairperson uh, si uh, Congressman Paduano at dating Iloilo Mayor Jed Mabilog.
Napiko naman ang ilang mambabatas sa kakaiwas ni dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sa mga tanong sa pagdinig ng House Quad Committee kaya pinakontempt na siya. Humiling ng executive session si Guo para isiwalat daw ang kanyang mga nalalaman. Pero tinabla ng mga kongresista ang hiling na mag-executive session dahil hindi rin naman masasagot ni Guo ang tanong kung sinong mga tumulong sa kanyang tumakas ng Pilipinas. Kabilang na dyan ang sinasabing isang dating P N P chief at ilang opisyales daw ng immigration. Nanindigan si Guo na tanging isang foreigner lamang ang tumulong sa kanyang makalabas ng bansa. Tumanggi na si Guo na sagutin ang mga tanong tungkol sa gamit niyang passport, mga dokumentong pirmado niya at may kaugnayan sa Baofu Land Development Incorporated, pati na ang tungkol sa pag-congratulate ng Philippine-Chinese community uh, bilang unang Chinese mayor ng Bamban. Kaya naman si Antipolo Representative Romeo Acop naubusan na ng pasensya at kinastigo na si Alice Guo.
Madam Guo, tinanong po kayo kanina kung nagpunta kayo na Malaysia. Sinagot po ninyo, di po ba? Bakit hindi kayo nag-invoke your right against self-incrimination?
Ah, sige po, ngayon mag invoke na po ako.
<laughs> Eh kasi, huwag mo kaming gawing tanga, iha.
Sorry.
Niloloko mo na kami. Tama yung sinabi ng aking mga kasamahan. You are making uh, a mockery of the citizens of this country. Kasi hindi ka taga rito.
Tinig po yan ni na Antipolo second District Congressman Romeo Acop at ni dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo.
Nakita niyo yun? Hindi po ba? <laughs> Ang, ah, ah, kung ganun po, edi sige, mag-invoke na ako ngayon.
Oo, ibang klase si ano, Mayor Alice.
Nakita niyo, medyo may, may ano na ano ha? Meron na pong uh, pangiinsulto <clears throat> sa ating pong mga kagalang-galang na mga mambabatas. Uh, nandito ba yung balita sa Hopia, Jeff? O, ayon Tikoy. Ah, hindi, okay. <clears throat> Hinimay po naman ng mga mambabatas ang questionableng paggasta ng confidential fund ng tanggapan po ng Vice Presidente Sara Duterte. Sa hearing pa rin po sa Kamara, sinuri po ang Audit Observation Memorandum o A O M tungkol sa twenty twenty-three Confidential Fund ng Office of the Vice President. Sa taong yan, limandaang milyong piso ang Confi Fund ng O V P. Pero three hundred seventy-five million pesos ang nagasta ayon po sa report mismo ng Commission on Audit. Kabilang sa pinagkagastusan umano ng O V P sa Confi Fund ay ang pambayad ng reward na umaabot nga sa animnapu't dalawang milyong piso sa tatlong kwarter. Kinwestiyon din ang bayad para sa medical at food aid na nagkakahalaga naman ng kabuuang eighty-two million pesos. Meron pang dalawang kwarter na ginastusan ng tig sampung milyong piso para nga sa incentives o travel na may kaugnayan umano sa confidential operations. Sa kabuuan po ng twenty twenty-three, one hundred sixty-four million pesos sa confidential fund ang kini-question ng C O A sa tanggapan po ni V P Sara. Hiningin raw po ng C O A ang O V P ng dokumento tungkol sa paggasta nila ng confidential fund.
Pinapaalis ng China ang missile system ng Amerika dito sa Pilipinas. Ayon sa Chinese Foreign Ministry, ipinananawagan nila sa U S na tanggalin ito sa lalong madaling panahon. Pero walang balak ang Washington na sundin ang demand ng Beijing. Unang ginamit ang mid-range missile system sa U S-Philippine Joint Exercises at nananatili pa rin sa bansa hanggang sa ngayon. Kinondena ng China at ng Russia ang missile system at inakusahan ang Amerika na nagsisimula umano ng tensyon.
Samantala pa rin, umabot na po ang bilang ng mga namatay sa pananalasa po ng bagyong Ferdie, Helen at Gener. Sa tala po ng N D R R M C, ito po'y umabot na sa dalawampu't tatlo ang kumpirmadong patay. Labintatlo naman ang sugatan habang iniulat din po na merong labinlimang nawawala hanggang ngayon. Halos tatlong daang libong pamilya ho naman o nasa isang milyong individual ang apektado po ng masamang panahon. Nagpaabot na ho ng tulong ang pamahalaan sa mga napuruhan ng mga nagdaang kalamidad.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo five ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.